Magandang umaga po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Tuburan, Odiongan, Romblon upang simulan ang ating programang Trip na Trip. At nandito po tayo upang ating alamin ang mga sikat na kuweba na kung saan dito lamang makikita at halip po kayo't ating kapapanayamin ang kanilang kapitan. Pasok po tayo.
Matagal, matagal na mayroon ng kuweba, kaya lang ay hindi masyadong nabibigyan ng pansin. So, nung ako'y isa pang kagawad, nagkaroon po kami ng mga bisita na galing sa iba't ibang ahensya, lalong-lalo pa yung nasa turismo po. So, nagkaroon po sila ng mga ideya na in- inimpart po sa amin. Yun, nagkaroon din po kami ng mga batayan o pamantayan na ang barangay Tuburan po pala ay may mga nakakaiba pong tanawin, lalo-lalo pa yung mga kuweba na sinasabi natin na isa sa pinaka-attractive sa mga tao po yung kuweba namin.
So, sa madaling sabi, sino po yung mga nakadiscover ng kuweba na ito?
Uh, ayon po sa aking pagkakaalam po, ang isa pong nakapagbigay ng isang napakagandang kwan sa kuweba po namin ay sa katauhan po ni Juan, Juan Urungan po.
So, ano pong taon or kailan po ito nakilala bilang isang tourist attraction dito sa Odiongan?
Uh, I think ma'am, mga nung talagang lumabas po yung pangalan o naging bantog na po ay mga, I think mga two thousand seven po.
So, Kagawad, maaaring bigyan po kami ng impormasyon tungkol dyan sa mga kuweba po.
Ah, ang maibibigay ko lang, ma'am, na impormasyon tungkol sa sikat naming uh, Katayan Cave ay ah, ayon sa kwento ng mga matatanda ay uh, nung panahon po ng Hapon, ah, Second World War Two, habang ang ah, mga Hapon po ay ah, andito po sa ating bansa, dito po sa probinsya ng Romblon, yung mga kababayan po natin, mga Romblomanon, sila po ay may mga alagang hayop tulad po ng ah, kalabaw, baka, at yan po ay pag nakikita ng mga Hapon ay uh, gustong kunin po sa kanila. Kaya po ang ginagawa ng ating mga kababayan ay uh, dinadala nila doon sa may Katayan Cave at saka doon na lang nila kinakatay para mapakinabangan nila yung mga alaga nilang hayop.
Maraming salamat po, Kap, Kagawad, sa mga impormasyon na inyong ibinigay sa amin. So, sa mga pagkakataong ito, atin na pong pupuntahan ang sinasabi nilang kuweba na kung saan ay sikat sa mga turista.
Mula sa barangay proper, naglakad kami kasama ang partner na si Karen Amar.
Yung tubig po na dumadaloy mula sa Katayan Cave ay umaagos pumunta doon sa baba. So, bale yung tubig na ito na galing doon sa kuwebang yun, yun ang nagiging source ng tubig sa buong barangay Tuburan.
So ngayon, tutungo na tayo sa ating tunay na pakay, ang Seven Caves. Tara, samahan niyo kami, lakbayin natin ang ganda nito. Finally, we're here! Ito po ang Katayan Cave, isa sa mga pupuntahan nating kuweba sa Tuburan. Um, may legend dito, ayon sa mga locals, tinawag na Katayan Cave to kasi dito dinadala ang mga hayop ng mga gerilya noong panahon ng World War Two at dito na rin kinakatay sa takot na baka maunahan ng mga sundalong Hapon. Tara, pasukin natin.
Makikita niyo ang pangalan ng shield.
Oo, oo. Dahan-dahain mo.
Saga mo, lakas ha.
Kasya nga nito, kasya nga nito itong ita stop nagsexy. Taga A B C, A B S C B N, dilig ano, nagsure dili.
Ay, apa ma, madadamaan ako! Kayo, oh, balikan natin ka sa sininas. Masugatan ako? Ay, kanya na. Ay, mahirap. Ah!
Sige, sige,
Itong flashlight kaya. Ay, yung view na yun. Tamang taang na nagtakalan kalan. Magpagabi, na ba? Higa pa?
Wala na. Hawak lang sa tali. Sabi ko pa, huwag ka nang bumaba eh.
Kuya, wala nang labasan dito, di ba? Saan, kuya? Pwede i-picture. Kuya, patingin.
Okay.
Finally, nandito na po tayo sa loob ng kuweba at
Ah.
Hindi nga
Diyan lang hanggang dyan lang sa bukana.
Ay,
So may pressure na dito, may water na, o may hangin na pumapasok.
hindi hanggang ano, ang pagdilaw ka, hanggang iligyan na rin na.
Hindi na siguro biraw sura.
Hindi na, pero ako na.
Talagang bongga. Talagang
Oh my gosh. Grabe! Ay, wait lang, wait lang yung ano.
Lem, lem.
Ay.
Pagkuhan ako na yung mata mo.
Oo. Ito, ito, ito. Sige, dyan o, dyan ka umapak sa may bato na yun, oh.
Pwede pong mag na lang.
Sige.
Ay, may na-stuck. Mali yung pag ano ko.
Mga baba.
Mali po yung pahawak po yung...
Ang init at lamig ay nararamdaman ko ah.
Mali yung pag ano eh.
Ops, yung sa likod ha, ingat sa likod ha.
Ang likod, ah. Dito banda, dito banda.
Baka maano.
Sige, sige.
Grabe! Palabas lang po namin galing kuweba. So pagpasok po, grabe, ang ganda.
So talagang bang hirap, bang grabe, pero bang sadya, bang ganda, bonggang bongga.
No? Adventure.
Mga katrip, na-experience natin pumasok sa loob at napaka-refreshing ng hangin doon at ng tubig, napakalamig. Meron din tayong mga nakitang mga stalactites at mga mumunting paniki sa loob at napakaganda. Amazing! At sa punto pong ito, hingan po natin ng panayam ang isa sa mga tour guide na makakasama natin sa pag-iikot sa Trangkal Cave. Um, sir, ano po ang kagandahang inaalok ng kuwebang yan?
Ah, ang kagandahan ang kagandahan sa kuweba ay marami kang matatanaw na kagandahan sa loob at yung mga yung mga nakikita natin na mga mga sari-sari na tanawin. At higit sa lahat po ay yung yung pagpasok natin sa ano na may pababa, may pataas, at saka yung may malawak, may masikip, may makipot naman na daan.
May makipot. Oo,
At yan ay isa sa mga maganda na tanawin ng ating mga bisita.
kuweba. Um, so paano po kayo naging tourist guide sa kuwebang to?
Anoon po ay nagpupunta dito yung mga taga Channel to at nagpipicture po dyan sa loob. Kinukunan po nila ng mga mga litrato dyan sa loob. Tapos inaano yata nila sa channel.
Opo.
Channel to.
Opo.
At lahat na mga nakikita nila dyan, pinipicturan. At ako po, isa po ako sa mga
Sama.
nagsama sa kanila. Yun lang ang ano nila.
Maraming salamat po, sir, at thank you sa interview.
Maraming salamat.
Tara, pasukin natin ang Trangkal Cave.
Andito na po tayo ngayon sa Trangkal Cave matapos tayong pumunta sa Katayan Cave. Ang nakikita po natin ngayon ay isang organic fertilizer na galing sa dumi ng paniki. At tingnan po natin yung view sa loob ng Trangkal Cave. Uh,
Oh my goodness! Hala, bakit parang may tao doon?
Wala. Ang tapang po ng partner ko, si Karen Amar. Ako din po. Kape tayo.
Lalay si Dala lang ito mo.
At pinasok po natin ang dalawang kuweba dito sa Barangay Tuburan, ang Trangkal at ang Katayan Cave.
Na kung saan nasaksihan natin ang katangi-tanging kagandahang handog ng dalawang kuwebang ito.
Samahan niyo ulit kami sa aming trip na trip. Ako po si Karen Joy Amar.
At ako po si Ian Kay Faa.
At ito ang Trip na Trip sa Romblon.
Trip na trip sa Romblon.
Hanggang kailan itatago ang galing? Huwag mong pipigilan, pusa'y magniningning.
Finally, nandito na tayo sa... Mga kita?
Finally, nakarating din tayo.
Sinasabi ng puso ang gusto'y kakayanin.
Po natin ang kagandahan ng dalawang kuweba na ito.
Pangarap di malayo, kaya mong abutin.
<laughs> May nagkukuya nga
Sumikat na ang araw.
Ulit.
Nasa'yo na ang ilaw.
Kasaysayan ng kuweba na ito. So, nung unang panahon, sa ulit. <laughs>
Katawan, ihataw, ang bibida ay ikaw. Bida best sa tag-araw. B, B, bida, B, B, bida. Bida best sa tag-araw. B, B, bida, B, B, bida. Bida best.